Hanggang doon. Dito lang naman nagpapahinga yung aso ko, guys, pag kami naglalakad. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Bago siya umakyat, dito, nagpapaano siya. Dito siya nagre-rest. Kiki, punta tayo dun sa kabila, sa gitna. Cheesecake. Lakad tayo sa gitna. Wow. Hindi kami nakapunta sa gitna, guys, eh. Bibidyo ko yun sa susunod. Punta tayo sa kabila, Kiki. Cheesecake. Can we go to the other side? Can we? Cheesecake, can we go to the other side? Ayan, we play chess. Play chess. Ayan, guys. Oh. Doon kami galing kanina. Tapos ito naman tayo ngayon. May ano sila. Ayan, guys, so karugtong. Ayan. Medyo malapit na siya kasi. Ayan. Re, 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 re. Diba ang lawak? Tapos hanggang doon. Ayan, guys, yung mga ano. Pwede kang mag-party-party. Function room. Tsaka dito kami pa. Marami pa dyan, oh, poles sa kabila. Yan. Siya yung nag-i-enjoy kong alaga. Tara.
Ayan. Ayan. Yeah. May ano siya, exercise. Ayan. Exercise. Mayroon siyang ano, ayan pa guys, malawak. Yung swimming pool. Magkabilaan. Ayan, parang gym. Gym na swimming pool. Ah, yung aking alagang aso. Yan guys, so pwede kang mag... Ayan, marami pang nagsiswimming. Kasi malaki yung swimming pool nila. Super, super lawak. At marami. Ayan. Dito siya. Ayan. Another pools. Another pools naman dito. Okay. Tapos na kami ni Kiki at uuwi na siya, oh. Uwi na kami. Sige na, uwi na tayo. Uwi ka na. Oh.